Ayan guys, umandar na naman ang ating pagkaisip bata <laughs> guys. So for today's video guys, susubukan kong kumuha nito guys. So yan, assorted fruit flavor bubble gum. Ayan, may mga mata-mata pa guys. So may slot dito, I think 1 dirham. So meron naman tayong barya guys, no? So lugar natin siya ng <laughs> 1 dirham. Ayan. Natin guys, tapos mag-roll siya doon. Ayan, subukan na natin guys kung talagang 1 dirham lang ito. Baliktad pala. Ayan na guys, ang bilis ang pangyayari guys. Ayan guys. Yahoo guys, ano po ako ay blue. Ako nga pala ay color blue na ice. At kakainin ko siya, bubble gum to eh. Tignan natin. Ang tigas. Sarap. Nung bata ako, mahilig ako dyan eh. Sulit sa 1 dirham. Wow. Balik sa pagkabata. Thank you for viewing guys. Have a wonderful day. Mama Chup Chup.